Magdagdag ng kanela sa suka at maamoy ito ng iyong mga kapitbahay. Maglagay tayo ng trekong piraso ng kanela sa isang kawali. Dagdagan ng isang basong tubig na karaniwang temperatura, mga two hundred fifty milliliters. Painitin at pakuluin ito ng ilang minuto. Pagkatapos kumulo, patayin at palamigin sandali. Pagkatapos, salain ang buong timpla. Ilipat lahat sa isang spray bottle. Dagdagan ng isang takip ng fabric softener. Magdagdag din ng isang tasang puting suka. Lastly, dagdagan ng dalawang kutsara ng sabong panlaba. Isara ang bote at haluin ang lahat ng sangkap. Mawawala ang insekto at amoy ng ihi ng alagang hayop sa bahay. Pananatilihing mabango ang bahay buong two oras gamit ang simpleng halo na ito.